Aray ko, nadapa po ako. Diyos ko. Tingnan nyo naman, oh. Lalim niya, no. Kasi malambot. Dinaanan ng gulong. Aray ko. Tumama yung aking, aking buto sa may, dito sa may kahoy. Ang sakit. Aray ko. Ang sakit talaga. Uh. Harap po ng binti ko. Yung sa may buto natin. Hindi pa naman mabuto. Hey, why are you here? Ah. Alami? Why are you here? Aray ko, sakit talaga. Uh. Magpapasa to eh. Ang sakit. Uh. Uh. I can feel it. Sakit. Oh, ouchie, ouchie. I can feel the pain. Usyosero! <laughs> Yung mga usyosero. Oy, Three Stooges. Look at the Three Stooges there. On top of the hill. <laughs> Yung mga hindi po nasunog kaagad ay yung mismong stump.
Spot there yet, huh?
Oh yeah, it's deep here.
Huh?
Deep.
I think there's a hot spot there.
A hot spot? Where?
Straight ahead of you.
This one? Oh! Yeah, I can see the smoke. Still smoking. Oh yeah, still burning.
Well, I'll go dump that out. Come back and get that one.
Yeah. Right, Jack? Hmm? Ano na yung aso ko sa akin. Dami pang mga sanga-sangang pupulutin. There are lots of uh, woods to pick up. Tingnan niyo po, oh. Ay, aray ko. Jeez. Uh, na-scratch yung aking daliri. Nagmarka pero hindi dumugo. Sakit pa rin yung may uh, bone.
There. Puputulin pa po yan. Mga big shrubs po yan. Sinunog niya na yan eh. Hindi lang po natuloy. So, para tumubo po yung mga damo dito, pagkain nila. Kaya, kailangan i-clear po yan. So, nandyan din yung spot na mababa po yung lupa. Hindi naman po ito flat eh. It's not a flat ground. Yung doon din, nagtutubig din doon kasi mababa. Tingnan nyo po, pakita ko sa inyo. Punta ako. North, papuntang north side. Ako, Diyos ko, ano ba yun naman yan? Matatanggalan ka ng ngipin dito eh. <laughs> Na ano ako, na nabablind ako sa araw. Ayan po, oh, tingnan nyo. Kasi mababa po yan, kaya po uh, matubig. Ang hindi lang maganda yung uh, fence post namin are immersed in the water. So ice po yan. Tingnan nyo po. Oh. Yung ibabaw niya ice. So, ayan. May immerse na ko. Kakay naman yung isang ano, oh. Hindi pantay oh. Sika lang nag-ano niyan eh. Tingnan nyo po, hindi pantay. May isang hindi. So, okay siguro kung ifa-flat niya. Ayan pa pala, may isa pang malaki oh. So, pag ganito pang panahon, eh, hindi po makakatawid dito. Kailangan iikot pa sa kabila. So, yan. Ibabaw lang po ang ice nito. Tingnan niyo po. Oh. Tubig sa ilalim, sa ibabaw ice. Yung pa isa oh. Yung pa pala yung puputulin. Naputol niya na. Nabunot na. Pero ikakat pa yan ng maliit. So, sunugin din yan. Yung malaking pines na yan. So, ang dami po talagang pinatay na mga puno dito. Mga pines. Kailangan, oh, needs, needs, well, it needs to go. Get out there, Jack! Ayan na po yung tinuro ko kanina. No, there's no needle anymore. No needles. Hindi na nila makakain.
Ooh. Tingnan niyo po yung stump, pinaka-roots. Ang laki. Saan niya idadaan yan? Ah, dito. Oh! Teka. Oh, it's a big one. Oh yeah, they can eat the needles. Kinakain po nila yung needles ng ano. Tawag po dyan needles, hindi po dahon. They call it needles. Yeah, they can eat it, Cal. Yan po, hindi ko na nakunan. <laughs> Pinutol niya po. Pinutol niya na po yung pinaka-stump. Yan po yung pinaka-stump. Yan ang mahirap kasi matigas at solid. Mahirap, matagal sunugin. Be careful there, Jack. You don't know what animals in there. Dito tayo para away tayo sa mahirap masagi. Oh yeah. Mabubusog sila niyan. It's gonna fill their belly. Ay! Ay! Nabe-break. It's breaking. It is breaking. Ayaw ko doon sa kabila kasi ano, against the light ako. Ang sunshine po ay nandito sa west. Nasa likod ko. <laughs> Wow! It's breaking. O, tanim mo ulit. <laughs> Woohoo!
Oh! Yung isang sanga nandun pa sa gilid ng ano. Uhuhuhu. Dito tayo tago sa may apple tree po ito. Ayan. Apple tree po ito. Oh. Jack, Jack, let's go. Baka matamaan tayo dyan. Woo! <laughs> Scary. Kala nyo po maliit yan. Malaki po yan. Okay guys, that's it for today. Clearing, clearing, clearing kahit po malamig. So, kaya po nakaganyan ako malamig. Malamig po sa tenga. So, watch, watch lang po kayo. Salamat ng marami. Yan ang kaganapan kahit malamig. Pero wala na pong snow. Mga tira-tira na lang po yan. So, bye-bye mga ka-farmers at mga kabayan.